Ay!
<laughs> Ayan po, sir.
Ah, si Del?
Ito, katikat pa ubos oh. Hmm?
Ay,
Baka na si Rao?
Sige nga vlog ah.
<laughs> Ay, nagpa-vlog mo sa ako, di mo vlog mo ko di sa dalom to lagi maayo di ang oh.
Lagi ang kwan, ang ang balsa.
Hmm.
Nagapot kagawad. Kagawad, bay na inuinuhan bala ko.
Hmm.
Kundi ang banwa ning kulang ang street names ng banwa.
Mm.
Tapos ang street names ng banwa sa mga major thoroughfares lang.
Mm.
Sa atong sityo, damo kita mga ali, ali, ali. Hindi na tada makubiran sa banwa.
Mm.
Pero di, unahan ta ang unahan ta ang Sitio Cordones. Damo nga mga streets nga gagmay, mga ali.
Mm.
Ngalanan ta ang mga ali. Kag butangan sing number ang bilog nga Sitio Cordones.
Pwede sir.
Himuon ta nga example ang Sitio Cordones.
Tapos makakanta na sir ang storage bill doon sir.
Ha?
Ikadwa doon ang storage bill.
Oo. Kag tapos ang pabahay.
Papahay no.
Di matuod man na minuto kay pagkadto ko to sa imo tungkol. Damo kita mga ali, ali, ali. Kay hindi na naya makubiran sang barangay poblasyon ay sang munisipyo sa President Roxas. So, ang aton nga handom nga mas street names basi maunahan ta pang munisipyo, moya pa sila sa imo.
<laughs> Yes sir ah.
Oo.
Resolution na ito kan sir.
Resolusyon tapos ning iya kung may pundo ang barangay, okay. Pero kung way pundo ang barangay, mangita kita sang iban nga sources. Kay siyempre maobra ka sang plate.
Mm.
Inang plate nga name, alley plate. Kung ano da nga, nga ngalan sang alley inang imo da.
Mm.
Tapos butangan mo sing sing haligi kag pundasyon. Kag kiila pa na da sa mga tao. Kay ang sabi sa isa ka alley, Imo na sila mitingon. Nano nga gust ang ngalan nga gusto nyo sini niya Ali?
Magusa.
Alibaba?
Aliputan ah.
Ao, Ali Butan.
Alibaba.
Alibaba.
Alibaba, Ali Sungaw. Alam mo na bala?
Oo.
Tapos ma, ning ma- manamian pa sila mga tao kay silingi silingon nimo nga butangan ta number ang inyo nga inyong nga balay para nga kung magkuan.